Buenos dias, señoritas y señoritos. In twenty sixteen, at the height of the campaign period for uh, the presidency from which uh, uh, Mayor, uh, former uh, Davao Mayor Rodrigo Roa Duterte won as president, uh, his daughter, Sara Duterte, made a very controversial claim and revelation. In that, she announced that she was a victim of rape. At, uh, well, minaliit na niya yun. It doesn't matter na daw. So, itong, uh, itong claim na ito ay uh, nire-recall ng mga tao. Uh, ngayon na uh, she is actively, ha, actively supporting uh, K O J C, Pastor Apollo Quiboloy, na who stands accused of raping not one, not two, but many, many women here and abroad. That's why may kaso siya sa Federal Bureau of Investigation. And yet, uncharacteristically, a victim of rape is now coming forward to say that she support, she supports not the rape victims, but Quiboloy. So nakakagulat kasi uh, later we will we will analyze kung ano ba ang ano bang ibig sabihin niyan now that uh, she's already defending Quiboloy. Ano ba ano ba ano bang ano ba mga uh, surrounding circumstance, ano ba ang uh, posible motive niya in uh, in coming out with that uh, with that revelation in twenty sixteen? And mind you, ginawa niya yung revelation na yun when her father, uh, the then presidential candidate uh, Rodrigo Roa Duterte, was be, was being attacked in media for saying na in a speech na nasayang daw siya sa pagkamatay ng isang French na madre na kung saan meron ata hostage taking incident and then ni-rape yung madre, and then in the in the uh, ensuing Uh, in the ensuing uh, attack or uh, effort by the police to break in sa lugar na yun, namatay rin yung, yung madre na yun. At doon, sabi niya, hindi daw siya nasayang sa pagkamatay ng madre. Nasayang daw siya dahil hindi daw siya nakauna doon. Ang biro pa niya, hindi ba sa mga, sabi niya, sa mga lugar, dapat kung ganyan kaganda, dapat ang mayor na una. At sabi niya, nakita daw niya, grabe, ang ganda daw talaga, parang artista. Kaya dapat daw ang mayor na una. That's why Sara Duterte came up with her claim to say na ako, biktima ako ng rape pero iboboto ko pa rin si President, future President Duterte dahil he can deliver. So ngayon, irony of ironies and the mystery of mysteries, suddenly uh, she is siding with the uh, with the with the uh, probably the worst the worst rapist in the country. Kasi marami tayo mga uh, past cases, scandals, news about rape. Pero ito lang yung multiple rape. Hindi lang Pilipina, hindi lang Brazilian, pati mga pati mga Ukraine na mga eleven to twelve years old o twelve to thirteen years old. So at uh, yung mga bata pa, pinapaalagaan na, sinaset aside na para kung nag-mens na, siya ang makauna. Siya ang mag-devirginize doon. So, kumbaga wala wala ka nang makita sa siguro sa history of the Philippines na worse rapist than uh, si Quiboloy. If we are to believe the records of the Federal Bureau of Investigation and uh, yung kaso niya sa Amerika and also yung mga testimony ng mga biktima ni Quiboloy sa sa Senate hearing. So pakinggan muna natin yung uh, yung statement ni Sara supporting Quiboloy and we will analyze that. And we take A N C for that. A N C.
Mga kababayan, ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas.
Isipin nyo ha, isipin nyo ha. Uh, she is going along the line ng mga, ng mga pulis or ng mga rapist na sinasabi tuwing may, may rape incident, ang kasalanan ng biktima. Tulad ito si Quiboloy, sinasabi, dahil single ako, dahil mayaman ako, hinahabol ako ng mga babae. Gusto nila na na aanakan ko sila para para mabigyan mabigyan ko sila ng pera, mapapaya, mapapaahon ko sila sa paghihirap, ganon. So, parati blame the victim ang ginagawa nila. So, ganito rin si Sara na kine-question niya yung credibilidad ng mga witness, na naka, naka-cover yung mukha, naka-mask, ganon. So, typical. Pero, ang problema, ang problema, siya mismo biktima ng rape and yet she cannot she cannot find it in her heart, ha, to to empathize or sympathize the victims. Kaya alam nyo na, uh, it shows her to be to be unfeeling talaga, unfeeling. That's why please share this vlog to friends and relatives because we should never allow somebody na walang walang awa sa mga biktima ng rape, wala lang man empathy sa tao, wala lang man sympathy sa tao to be elected president. That will be the worst president of this country. So, tuloy natin.
At hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na S M N I na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na
May, may media freedom, pero nung uh, nung uh, uh, pinapasara ni ni President Duterte yung tatay niya ang uh, A B S C B N na mas marami pang employee, empleyado sa S M N I at binabayaran, sinesweldohan yung mga empleyado, mga kaibigan ko. Sinesweldohan, malalaking sweldo niyan. Wala siya, tameme siya. At uh, sinusuportahan pa niya yung closure ng A B S C B N. Kasama na yung newspaper ko dati, hindi lang sila nag-succeed. Ang Philippine Daily Inquirer at iba pang mga critics na sinesilensyo nila. And yet ngayon, yun, press freedom na. <laughs>
ang nababigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Ika nga sa Mateo chapter five verses eleven to twelve. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo
Oh, matatuto pa mag-quote ng Bible. Pero hindi ba tatay mo sinabi, stupid God? At saka si Quiboloy, what he's saying almost daily is blasphemous by pretending to be the disappointed son of God. So, uh, clearly you are using you are using stories, you are using God for your own selfish interest. Kung uh, kung uh, Kung it suits your interest, lalo na sa campaign, uh, sinisiraan nyo yung mga ibang bansa, yung Catholic Church na sumuporta noon sa mga opposition, sa Liberal Party, kasi tumatakbo noon si Mar Roxas ng Liberal Party, yan, stupid God. Kaya kinokondena yung gawain ng church. Pati Papa kinokondena. Ngayon, pa-quote-quote ng Bible. Da at uh, uh, dahil uh, uh, yung sinusuyuan tayo, sinusuyuan public opinion to go to their side. So, propaganda. Using God as propaganda, the same way Quiboloy is using God para makapag pang-rape ng babae na sinasabi holy ang body niya, holy ang uh, ang body fluids niya na na kung mag-sex sila at pupunta sa langit yung mga babae, at ginagamit rin ang Diyos para pumera sa mga miyembro niya. Para manghuthot.
Kayo at maggalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Sana po ay maging gabay natin ang mga bersikulong ito patungo sa kaginhawaan at mabigyan tayo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pagsubok, pagtitiis at pag-uusig ngayon. Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Shukran.
Yan. Justice and the truth na ang pinag-uusapan niya. So, in the light of all of this, na pa-quote-quote pa siya ng Bible to support Quiboloy, na siguro kahit dyan sa Davao, kalat-kalat na yung, uh, yung mga rape uh, incidents kasi marami na mga, mga kaso through the years na pinile kay Quiboloy na di-dismiss lang. lang. So anong masasabi natin sa sa claim ni Sara noong April eighteen or uh, uh, a month before the uh, the, the uh, twenty sixteen election noong April eighteen, twenty sixteen, na kung saan sinabi niya sa Instagram niya at uh, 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 she was then a former uh, mayor, at sinabi niya, "Not a joke, I am a rape victim, but I will still vote for President Rodrigo Duterte." Sabi niya sa Instagram niya. Ah, sabi niya, "I take no offense sa joke niya kasi I still believe na he can perform." So hindi daw siya na-offend sa sa mga joke na uh, uh, na uh, dapat daw mauna ang mayor sa pangre-rape doon sa madre. Madre pa naman, imagine yun, no? Uh, sabi niya, nung, nung tinanong ng media uh, for details about the rape, sabi niya, my parents do not know about it. It was a long time ago. Immaterial, immaterial siya sa akin. Uh, sabi niya, wala akong sinabi kasi at that time, hindi ko siya maintindihan pa. Nahiya akong magsabi. So, yung typical talaga rape victim na, you know, di, dina-downplay niya, minamaliit niya yung me- bad memory ng rape. Pero ang problema lang ngayon, she's already defending a rapist. So, anong masasabi natin dito? So, the, uh, ang two, two things ang implication. One, yung sinabi nga natin kanina na unfeeling talaga siya. Uh, kahit good or bad situation in her life, she's in- incapable of uh, feeling either remorse, feeling pain, or feeling empathy, sympathy sa mga mahirap. Nakita nyo na ba siya na tumulong sa mahirap? Buti pa si V A T, may M I Foundation, since two oh one, tumutulong sa mga mahirap. Mga Duterte, narinig nyo ba kung meron foundation? So ginagamit talaga nila yung, yung, yung sinabi ni, ni, ni <laughs> Senator Trillanes na yung pambubudol. Ginagamit yung mga speeches, yung mga pang, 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 uh, panglahat or pang, uh, uh, gumagawa ng mga declaration o gumagawa ng mga storya when it suits their interest. So dalawa lang yan. Either unfeeling siya or imbento lahat yung sinabi niya na na-rape siya. Kasi otherwise, kung na-rape siya, siguro yung tao gumawa noon, patay na. Nung, nala, nung sinabi na niya sa parents niya. Or kaya kinasuhan nila kung presumably uh, anak siya ng mayor noon or apo siya ng governor at an- yung lola niya mayor. Presumably yung mga kausap niya, mga mga kadil niya sa school, mga mayaman rin. So, pwede ki-, hindi naman nila mapatay yun, baka kinasuhan rin. Pero wala tayong narinig na ganun. Ang usual, ang usual reaction ng parents na malaman sa anak na na-rape siya is to, you know, kung, kung kaya, patayin. <laughs> Kung, uh, kung hindi, kasuhan para makulong. Ganon. So, uh, pero in this case, wala. Wala nangyari ganon. So, ibig sabihin, I think, para lang ma, ma-push yung uh, uh, candidacy ng tatay niya, na-invento niya para hindi lang magalit sa tatay ang mga tao at tuloy pa rin iboto siya sa twenty, twenty sixteen election. So I think uh, dalawa lang yan. Either she's unfeeling or imbento lang lahat yung, yung sinabi niya na rape. Now, which is also very bad sa isang potential or isang nagpaplano na tumakbo ng presidente. So we will be keeping watch on this issue.
kay Quiboloy at ito daw di umanong rape ni ni Sara Duterte and also Sara Duterte. Uh, how fit or unfit siya ba talaga to run as president. So please share this vlog to friends and relatives, and thank you very much for watching and see you in my next vlog.